Meron tayong tatlong point. Number one, obey when it's beyond your understanding. Number two, obey to partner with God. Number three, obey to experience more than you can imagine. So number one, obey when it's beyond your understanding. Sumunod ka kahit hindi mo maunawaan. Tuloy natin yung istorya sa John two six to seven. Mayroon dong anim na tapayang bato na nakalagay alinsunod sa pagdadalisay ng mga Hudyo. Ang bawat isa ay maaaring maglaman ng humigit kumulang sa isang daang litrong tubig. Sinabi ni Jesus sa mga tagapaglingkod, punuin ninyo ang tubig ang mga tapayan, kanilang pinuno ang mga ito hanggang sa labi. Alam mo, pag titignan mo, parang andali lang ng pinapagawa ng Panginoon. Pupunuin lang ng tubig. Anong mahirap doon? Kaibigan, alalahanin mo na ang concern nila ay wala ng alak at hindi wala ng tubig. At marahil yung mga alipin hindi maintindihan kung bakit tubig ang inuutos. Dapat sana nagpabili na lang ng alak. Na-realize ko, ang pagsunod sa Diyos ay hindi nakabase sa kaya mong maintindihan. Ang pagsunod ay hindi nakabase sa kaya mong computing. Ang pagsunod ay hindi nakabase sa analysis mo o sa common sense o sa logic. Ang pagsunod ay hindi nakabase sa kung kaya mo ba o hindi. Posible ba o hindi. No, hindi doon nakabase. Kasi kung kaya mo gawin, posible at logical ay hindi na yon faith. Kaya nga, ang tamang pagsunod ay nakabase sa kakayahan ng nag-uutos. Mananampalataya ka sa nag-uutos sa'yo na siya ay makapangyarihan. Kung nananampalataya ka na makapangyarihan ang nag-uutos sa'yo, ay susunod ka kahit hindi mo ito maintindihan. Imagine mo ito. Kung nagtiwala lang ang mga alipin sa common sense, ay hindi sila susunod. At kung hindi sila sumunod, wala sana tayong kwentong mababasa ngayon na pwede nating tularan. Tama ba? Pero dahil sa kanilang pagsunod, nakatanggap tayo ng mga revelation, mga bagong perspective, at mas malalim na pagkaunawa sa pagsunod at miracle. Kaya wala tayong pwedeng excuse para hindi sumunod kasi maraming sinulat sa Bible na mga pagsunod na sinundan ng himala na dapat nating tularan. Halimbawa, si Noah ay sumunod sa utos ng Diyos na gumawa ng isang malaking arko upang iligtas ang kanyang pamilya at mga hayop mula sa paparating na baha. Bagamat sa mata ng ibang tao ay tila wala namang saysay at kalokohan lang ang kanyang ginagawa. Again, pinapairal ang common sense kaya hindi sila naniwala sa sinasabi ni Noah sa kanila. Pero si Noah Buong pananampalataya siyang sumunod kahit hindi niya maintindihan. At ang himala ay nailigtas ni Noah ang kanyang pamilya at ang iba't ibang uri ng mga hayop mula sa malaking pagbaha na winasak ang buong mundo. Isa pang himala, nang makita ni Pedro si Jesus na naglalakad sa tubig, sinabi niya, Panginoon, kung ikaw nga yan, papuntahin mo ako sa tubig. Sumagot si Jesus, halika. At ang himala, nakalakad si Pedro sa tubig. Yung balo na babae sa gitna ng taggutom ay sinabihan ng propetang si Elias na gamitin ang natitira niyang harina at langis upang magluto para sa kanya. Kahit na yun na lang ang natitirang pagkain ng babae at ng kanyang anak. Grabe, kung papairalin ng balo ang common sense, eh kami nga mamamatay na din, Elias, kasi huling pagkain na namin ito at wala nang kasunod dahil taggutom. Ay bakit naman kita uunahin? Again, ang pagsunod ay hindi nakabase sa kung anong naiintindihan natin. Kaya yung balo, sumunod siya kahit hindi niya maintindihan. At ang himala, hindi naubusan ng pagkain ang babae sa buong panahon ng taggutom. Ang estimate, three years. Grabe, sumapat ang konting harina at langis ng ilang taon hanggang sa dumating ang ulan at natapos ang krisis. Now, mararanasan ba ng babae ang miracle ng Diyos kung pinairal niya ang logic? Hindi. Bagamat hindi pinangalanan ang balo na ito ay super blessed. Bakit? Dahil bukod sa naranasan na niya na totoo ang Diyos, ay nakapag-bless pa siya sa atin na mga nakakabasa ng kanyang istorya sa Bible. Tapos si Maria, dumating ang isang anghel at sinabi na siya ang pipiliin para maging ina ng tagapagligtas. Wow! Ang tindi nun, di ba? Totoo ba yan? Mangyayari ba yan? Eh hindi ko naman nakikita ang Diyos. Pero tingnan mo kung ano sabi ni Maria. And Mary said, Behold, I am the servant, handmaid of the Lord. Let it be to me according to your word. Now, siguro, tinatanong mo, ano kaya ang nararamdaman niya noong oras na yon? Kasi, biruin mo, mabubuntis siya kahit hindi pa sila nagsisiping ni Joseph. Ano na lang sasabihin ni Joseph? Tapos iniisip din niya, siguro baka pagtawanan siya, pagdudahan, at hindi pa sigurado kung paano ito matatanggap ng kanyang pamilya. Lalo na si Joseph. Pero ano sabi niya? Let it be to me according to your word. Mangyari ang kung ano man ang sinabi mo. Ito'y pagpapakita ng buong-buong pagsunod at pagtitiwala sa Diyos kahit hindi mo maintindihan. Kaibigan, hindi ko alam kung anong pinapagawa ng Diyos sa iyo na hindi mo maintindihan.
Kaya hindi ka sumusunod. Maaaring may nag-offer sa'yo ng trabaho na malaki ang sweldo, kaya lang makukompromise ang time mo sa iyong asawa at sa iyong mga anak. Makukompromise din ang iyong integrity sa bagong trabaho na ito. Maaaring sinasabi sa iyo ng Diyos na magtiwala ka sa Kanya at huwag mag-compromise. Kaya lang, kung paiiralin ang logic, ay kailangan nyo naman talaga ng pera para masolve ang mga financial problems nyo. Kaibigan, piliin mo pa rin ang sumunod sa Diyos dahil hindi mo alam kung paano kikilos ang Diyos na magbibigay ng himala para ma-provide ang pangailangan mo. Maaring ituro ka niya sa isang kumpanya na makapagpapala sa'yo sa paraang hindi mo nai-imagine. Yung aking kaibigan at kasama sa D-Group ay nag-resign sa kanyang kumpanya dahil nagiging instrumento siya para gumawa ng mali. Yung kanyang boss ay may ginagawa na hindi tama. Kaya't kahit malaki ang sweldo dito sa kumpanya na pinapasukan niya, ay nag-resign siya. Kahit wala pa siyang tiyak na lilipatan, ay nag-resign na siya. Alam mo, matyaga siyang nag-antay ng ilang buwan sa tamang trabaho. May mga trabaho na inoffer sa kanya, kaya lang ito ay panggabi. Masasagasaan ang nililid niyang D-group. Kaya sabi niya, hindi ito pwede. Ayoko makompromise ang aking D-group. Susunod ako sa Diyos. At may pagkakataon na nag-aalala din siya at nagpapanalanginan kami at nagpapalakasan na magantay at magtiwala at sumunod. Alam mo, last week, meeting namin, ay binalita niya na may trabaho na siya. At ito ang amazing. Kahit hindi pa siya nagsisimula ay na-promote na siya agad na head ng isang department. Kaibigan, hindi mo mararanasan ang himala sa buhay mo kung ang pinagtitiwalaan mo ay ang iyong sariling pangunawa at hindi ang pinapagawa sa iyo ng Diyos. Simulan mo sumunod sa Kanya kahit hindi mo maintindihan. Mahalin mo ang iyong kaaway kahit hindi mo maintindihan. Simulan mo sumunod sa Kanya. Kahit hindi mo maintindihan, mahalin mo ang iyong kaaway. Kahit hindi mo maintindihan, magpahinga ka. One day you rest, six days you labor. Kahit sabi ng common sense mo na dapat pati linggo may sideline para guminhawa kami. Kaibigan, sumunod ka sa Diyos. Ibigay mo ang day off mo sa Kanya. Sumamba ka, bigyan mo ng time ang iyong pamilya at ang iyong paglilingkod sa Diyos at antay mo ang gagawin ng Diyos sa pagpo-provide ng iyong pangangailangan. Kahit hindi mo maintindihan, maging generous ka sa iba. Kahit may pangangailangan ka, ay maging blessing ka din sa iba. At ang himala ay mararanasan mo ang mga hindi inaasahang provision at malalim na kagalakan na hindi nabibili ng pera. Maaring may ministry na pinapagawa sa'yo. Meron kang talent na pwedeng magamit para sa kaharian niya. Kaya lang inisip mo, wala kang time. At baka hindi mo kaya. Kaibigan, sumunod ka kahit hindi mo maintindihan. At susunod ang himala. May mga bagay na gagawin ang Diyos sa buhay mo na hindi mo mararanasan kung hindi ka hahakbang ng pagsunod. Kaibigan, paniwalaan mo ito dahil makakaapekto ito sa iyong asawa, mga anak at mahal sa buhay. Ano yun?
Ang obedience ay may ripple effect. Hindi lang ikaw ang maaapektuhan kapag sumunod ka sa Diyos. Kapag nagdesisyon ka na sundin ang kanyang plano, maaaring mabago ang buhay ng iyong pamilya, kaibigan, at kahit sino pang makakasama mo sa buhay. Kaya kung mahal mo ang iyong pamilya, sumunod ka sa Diyos. Naalala ko ng aking pagsuko ng buhay sa Panginoon ay nakapagpala din ng mga mahal ko sa buhay at mga kasamahan ko sa trabaho. By God's grace, ay marami sa kanila ang nakakilala din sa Panginoong Yesus at nagbago ang buhay. Nakakalungkot kasi madalas gusto natin ng kontrol sa mga bagay. Gusto natin na tayo ang masusunod sa buhay natin. Pero isipin mo, kung hindi sumunod si Maria, ano kaya ang nangyari? Hindi lang siya ang maapektuhan, kundi buong sangkatauhan. Wala tayong magiging kaligtasan ngayon kung hindi sumunod si Maria. Kaya ngayon, paano natin iaalay yung ating sarili? Gaya ni Maria at sabihin, "Let it be to me according to your word, Lord." Alam mo, nakaka-amaze isipin kung gaano ka-obedient ang mga servant. Bakit? Kasi nung utusan sila na lagyan ng tubig ang tapayan, ay grabe, pinuno talaga nila ito. Sabi sa English translation ay up to the brim. O sa Tagalog, puno hanggang sa labi. Apaw na apaw. Kung isipin natin, pwede naman nilang punuin ng kalahati lang o hanggang three-fourth lang. Pero hindi, ginawa nila ito ng punong-puno. Walang pag-aalinlangan. At dahil dito, naranasan nila ang himala sa pinakadakilang paraan. Kung kalahati lang ang pagpuno nila, nako, kalahati lang din ang dami ng alak. Pero dahil sagad ang pagsunod nila, sagad din ng biyaya at himalang kanilang natamasa. Kaya kung tinatawag ka ngayon ng Diyos, sumunod ka sa Kanya, kaibigan, ibigay mo ang iyong pagsunod ng todo, up to the brim. Sabi ni Spurgeon, when you are bidden to believe in Him, believe in Him up to the brim. When you are told to love Him, love Him up to the brim. When you are commanded to serve Him, serve Him up to the brim. Kaibigan, tanong mo ito sa sarili, paano ba tayo sumusunod sa Diyos? May mga bagay ba na kalahati lang ang binibigay natin? O kaya naman ay may pag-aalinlangan pa tayo? I-challenge natin ang ating sarili na punuin ang ating tapayan ng pagtitiwala, pagmamahal at pagsunod sa Kanya. Up to the brim. At tingnan natin kung paano kikilos ang Panginoong Yesus sa buhay natin.